Shukla, wala na guys. Medyo late ka na. 3 weeks na kaming evicted. Oo. Mahina internet sa inyo, no? Wala na. Nakalabas na ako, guys. Nandito na ako sa Mang Inasal, oh. Oo, medyo na-delay ka konti, ah. Sayang yung photo mo sana. I-challenge ko. Total Ralph B kayo ng Ralph B. I-challenge natin si Ralph paglabas niya. Kung sino. Kasi ito, I feel like even outside, it's still a competition, you know? Hindi naman pwede mawala yun. Kaya i-challenge kita, Ralph, kung naririnig mo to, Ralph, paglabas ng paglabas mo ng bahay ni Kuya. Ralph De Leon. Sina-challenge kita ngayon din, paglabas mo, paramihan ng makain na rice dito sa Mang Inasal. Can you hear me, Ralph? Alam mo, hindi mo ako naririnig ngayon. Pero isabihin niyo to kay Ralph. I-challenge kita, Ralph. Sabi mo, magaling ka magsaing ng rice? Magaling ako mag-ihaw. Try natin kung sino pinakamaraming makain sa atin. Ha? Ang mananalo, bibigyan ko ng 1,000. <laughs>
Alam mo ba, ayon sa pag-aaral, kapag sinimulan mong mag-diet ngayon, mamaya, gutom ka na ulit. <laughs>
Dili mo hilig og rice? Hilig ko og rice. I love rice. O, sa mga gusto dyan, oh. Ano natin? Lambot check. Lambot check. Ito yung... Grabe naman ka. Actually, guys, ang favorite nako ay sa mga bagong viewers natin dyan, hello! Bili na po kayo. <laughs> Hindi to live selling, guys, ha? Pero ang gusto ko lang pakita sa inyo kung gaano kalambot ang Mang Inasal Pork Barbecue. Hashtag I love it talaga. I-ano natin siya, i-review. Mag-review tayo ng tawag nito barbecue nila, guys. Ito siya, di ba? Ang favorite ko talaga na part dito, guys, ang taba niya. Pero syempre, save the best for last. So, ubusin muna natin to. Ano ba yun? Basta, ang importante, pag nasa Mang Inasal kayo, ang sekreto dyan, lagyan nyo ng chicken oil yung rice nyo, ha? Makinig kayo sa akin. Yan yung mga, ano, atake dyan, ha? Diba? Ano, sabi ko na nga eh. Yung tenderness talaga. Paano nyo po minarinate yung, ano nyo? Hindi talaga, promise talaga. Yung, di ko alam paano nila ito minarinate. Matagal siguro kumulo. Pinakulo nyo talaga ng pinakulo, no? Grabe, guys. Di ko alam kung alam nyo, yung, kung nagigets nyo ako.